Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kalupit at mga ka-reels. Kamusta na po ang buhay natin? Kamusta na dyan? So, I'm here now sa Yorperme at maghahanap buhay muna. Kahit linggo, kailangan nating mag-work para sa ekonomiya ng ating bansa. Yan mga kalupit ang real reality ni Lupit. Sipag at tiyaga mga kalupit ang puhunan natin dito sa ibang bansa at sa mga iba pang domestic. Kapag may tiyaga, may nilaga. Yan ang kasabihan ng mga matatanda. Kapag may itinanim, may kamote at may aanihin at may huhukayin. Yan ang sipag tiyaga ng buhay natin sa ibang bansa, mga kalupit. Diyan mga lupit ang ating buhay. Kailangan kumayod para sa ekonomiya ng ating lahat na pangailangan at ekonomiya ng ating bansa. Mabuhay ang Pilipinas. Lupit.